Ang relasyon nina Isabel Oli at John Prats ay isang magandang halimbawa ng matatag na pagsasama sa gitna ng hamon ng buhay may asawa at pagiging magulang. Ang kanilang sampung taon ng kasal ay nagpapakita ng dedikasyon, pagmamahalan, at pananampalataya sa isa't isa. Sa industriyang madalas masubok ang mga relasyon, kahanga-hanga na nanatili silang buo at masaya, lalo na't may tatlo na silang anak. Ipinapakita rin ng kanilang pamilya ang importansya ng teamwork at pagkakaroon ng solidong pundasyon sa pananampalataya at komunikasyon. Makikita sa kanilang mga social media posts at interviews kung gaano sila ka-hands-on bilang magulang at kung paano nila binibigyan ng halaga ang quality time sa pamilya. Sa kabuuan, sila ay inspirasyon sa maraming mag-asawa at pamilya na kahit gaano kabisi o ka-challenging ang buhay, basta may respeto, tiwala, at pagmamahal, kayang magtagal at lumago ang isang relasyon.